Oh, maayong hapon. Nangaon na po sila partigyong bunglingita kay nag-ano man na sila kahamal. Purga sila nya. To, three days mo na sila ligoon no. So, di dapit bay. Di dapit. Duhal ni sa kuan bangag. Buyag na pud bentahan sila kahamal. Sige lagi away kahamal oy, Ginoo ko always. Kani, mao ni mong pinakagamay sa una kana. Hoy, di ba tulor na akong giingon? Buyag na sila. Taot jud ka no, sig yaw-yaw. Hindi na sila panggiaway kahamal, ambot lang nako na kay na mao nang ginaan sila pagkaon kay kung isa ra lang kan-anan na di magsilbi gyud. Siko, paak, bulingit kay sila kahamal uy. Oh. Awa, napa may pagkaon dito. Awa na ilang tirada. Mm. Para lang gyud na sila mag-away. Bunuguyay man na sila kahamal. Higdaan man ang kuan, oh, balhin na sa tintaw ng isa luoy kayo. Mao na lang trabaho gyud. Pero lingaw ra man pod. Kuan kay sila pinaakan lamok kahamal ay. Buyag-buyag na sila kahamal no. Let's grow kahamal, let's grow. Thank you so much sa support. Share and watch my video. Thank you.